Sa videong ito ay aalamin natin ang mga beauty secrets ng mga sinaunang kababaihan na kung saan ang mundo ay masyado pang payak at wala pang teknolohiya. Kung nagustuhan mo ang mga beauty secrets natin ngayon, ay tiyak na ikakagulat mo naman ang mga beauty secrets noon. Beauty skincare routine. Yan ang madalas nating mapapanood sa mga beauty blogs. Hindi mawawala sa listahan ng beauty skincare na ito ang cleanser, toner o facial wash. Nung unang panahon ay may mga cleanser na rin na ginagamit ang mga kababaihan. Libo-libong taon na ang nakakaraan, sa panahon ng pamamayagpag ng Kahariang Romano ay ginagamit nila ang ihi bilang panglinis sa katawan. Bago pa man nauso ang mga mouthwash ngayon ay ginagamit nila ang ihi para ma-achieve ang fresh breath. Tama po ang narinig nyo, gumagamit sila ng ihi bilang pang mouthwash. Gumagamit ng ihi ang mga kababaihan bilang cleanser. Epektibo rin daw ito para ma-achieve ang younger looking skin. Ang mga sinaunang sibilisasyon ang gumagamit nito. Ngunit may mga articles pa rin na nababasa na hanggang sa kasalukuyan ay may gumagamit pa rin na ihi bilang pampaganda. Ang mga ointment at cream ay ginagamit sa parehong panggagamot at pampaganda. Ito ang madalas na ginagamit ng lahat upang malunasan ang mga sugat at kati-kati sa balat. Ngunit bago pa man naimbento ang mga ito, ay una munang gumamit ng laway ang mga tao para lunasan ang sakit sa balat tulad ng pimples, acne, sugat at mga kati-kati. May mga articles na naisusulat na ang laway ay may anti-inflammatory at antibacterial properties na kung saan may kakayahan itong makagaling ng sugat. Hindi man lahat, pero maraming scientists at medical professional ang naniniwalang may healing power ang laway. Ang facial mask ay ginagamit ng mga kababaihan para kuminis ang mukha. Noon pa man ay meron ng ganito, ngunit ang kauna-unahang facial mask na ginamit ng mga kababaihan ay nagmula sa pupo. Ang pupo ng ibon ay ginagamit ng mga sinaunang Japanese bilang facial mask, samantalang ang pupo naman ng buwaya ay ginagamit ng mga sinaunang Egyptian bilang pampaganda. Hinahalo nila ito sa gatas ng donkey o asno, tsaka ipapahid sa mukha bilang facial mask. Ayon sa kasaysayan, ang pupo ng buwaya ang susi para ma-achieve ang younger looking skin. Pinipigilan daw kasi nito ang pag-usbong ng mga wrinkles, stretch mark at mga peklat. Dagdag pa riyan, ang pupo ng buwaya ay ginagamit din nila bilang birth control. Pinapatuyo muna nila ito tsaka ipapasok sa ari ng babae para magsilbing barrier o harang sa mga paparating na sperm.
Whitening products. Patok na patok ngayon ang mga whitening products, mapalotion man, sabon at meron ding iniinom, ma-achieve lamang ang maputing balat. Noon pa man, ang pagkakaroon ng maputing balat ay isa sa pamantayan ng pagiging maganda. Ang mga sinaunang European ay obsessed sa pagiging maputi. Sumisimbolo rin kasi ang pagiging maputi sa mataas na uri ng tao sa lipunan. 6th century hanggang sa Middle Ages sa Europa ay gumagamit ang mga kababaihan ng kemikal tulad ng lead at arsenic sa kanilang mga balat upang kuminis at pumuti. Ang mga kemikal na ito ay hindi maganda sa kalusugan na pwedeng ikamatay ng maaga. Ngunit may mga naitatala din na gumagamit rin pala sila ng linta para mamutla. Ang pagkakaroon ng maputi at maputlang balat ay kaya-aya sa paningin nila. Sinong mag-aakala na ang kinatatakutan nating linta ay isa sa mga beauty secrets ng mga kababaihan noon? Sinasadya nilang sipsipin ng mga linta ang kanilang dugo nang sa gayon mamutla sila at ma-achieve ang inaasam na white glowing skin. Mga pampapayat. Kaliwa't kanan din ngayon ang mga slimming products. Sa mga nagnanais na sumeksi ay tiyak na mapapabili ka sa mga food supplements na tumutulong sa pagpapapayat. Pero alam nyo bang may mga tinitake din ang mga sinaunang kababaihan para pumayat? Yun nga lang, hindi ito mga gamot, kundi mga bulate. Sa bansang England sa panahon ng tinatawag na Elizabeth era ay may mga naitatalang lumulunok ng mga maliliit na bulate ang mga kababaihang naghahangad pumayat. Tumutulong kasi sa pag-digest ng pagkain ang mga bulate, dahilan upang pigilin ang pagtaba ng tao. Sa lahat ng mga nakakakilabot na nabanggit ko, ito ang pinakamahirap paniwalaan. Subalit ito ay totoong nangyari sa kasaysayan. Pagkatapos mong marinig ang mga kakaibang mga beauty secrets noon, ay tiyak na mapapaisip ka na kung bakit nila ginagawa ang mga iyon. Well, ito ay nangyari daan-daan o libong taon na ang nakakaraan. Marahil sa panahon na iyon ay normal lamang ito sa kanila. Ang pagpapaganda ay karapatan ng bawat kababaihan, kahit pa sa paraang hindi na kaaya-aya.